Kadalasan, ang responsable sana dala-dala ng mga magulang ay bumabagsak sa mga anak sa tuwing nalilimutan nilang tumayo sa kanilang layunin. Ito ang kwento ni Laymal, isang 18 anyos na binata na nagsilbing ama at ina sa kanyang tatlong nakababatang kapatid. Iniwan sila ng kanilang mga magulang dahil sa kahirapan. Nagpasyang mag-asawa ng iba ang mga ito at tumakas sa kani-kanilang responsibilidad. Huminto sa pag-aaral si Laymal para tutukan ang kanyang maliliit na mga kapatid. Kumayod din siya sa paghahanap ng trabaho lang para sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Nagsumikap siyang magtayong guro na rin sa kanilang lahat dahil wala siyang sapat na pera para matustusan ang mga kailangan nila sa institusyong pang-edukasyon. Isang araw, nagpunta siya sa isang restaurant kung saan naghahanap sila ng dishwasher. Mabuti na lang at mabait naman na nag-interview sa kanya at natanggap siya kaagad. Ibinahagi niya ang kwento tungkol sa kanyang pamilya kung kaya naman binigyan siya ng advance bonus ng kanyang magiging boss. Tuwang-tuwa naman si Laymal. Pagkalabas niya ng restaurant na iyon, bumili siya ng kalahating kilo ng manok para adobohin sa kanila. Siguradong matutuwa ang kanyang mga kapatid noon. Pagka-uwi niya sa kanila, laking gulat niya na makitang kalat na ang ilang gamit. Ang paboritong teddy bear ng kanyang bunsong kapatid ay nakita na lang din sa sahig at puno na ito ng putik. "Lily! Larry! Lancy!" Tawag niya sa mga ito. Niwakli niya ang sakong kurtina kung saan natutulog ang mga ito pero wala siyang nakita. Kumabog ang dibdib niya. "Lily! Larry! Lancy!" Lumabas siya at nagtanong-tanong sa mga kapitbahay kung nakita ba nila ang kanyang mga kapatid. Kilala naman kasi sila ng mga ito. "Eh, nagpunta rito ang nanay mo. Sapilitan siguro silang kinuha kasi parang hinila si Lily palabas. Nag-iiyak pa nga yung mga bata." Paliwanag ng isa sa kanyang mga kapitbahay. "Oo, naku naman Laymal, bakit mo kasi iniwan ang mga pastif doon sa bahay niyo? Mukhang tinangay nga sila ng walang kwenta mong ina." Sang-ayon naman ng isa pang kapitbahay niya. "May sinabi po ba si nanay kung saan sila pupunta?" Nanginginig ang kamay ni Laymal. Kahit lalaki siya, pakiramdam niya ay bumibigay ang kanyang sarili sa tindi ng sakit at kaba para sa kanyang mga kapatid. "Wala naman, pero sa pagkakarinig ko kanina na magtalo sila ni Lancy, mukhang dadalhin sila sa Maynila para daw sa magandang buhay." Paliwanag ng babae.
Doon bumagsak si Laimal. Naghalo ang kanyang pag-aalala at galit. Nangilid ang kanyang mga luha. Bakit daw? At bakit hindi niya man lang ako nagawang antayin? Huminga na lang na malalim ang kanyang kausap. Pati sila ay walang ideya sa kung bakit ito nangyari. Walang ano-anong tumakbo si Laimal para habulin ang kanyang mga kapatid. Naiwan ang 1 kilong manok na tadtad na sa loob ng supot. Nanatili lang ito sa maputik na bahagi ng kanilang bahay. Nagpunta si Laimal sa kanilang barangay hall at nagpatulong sa kanilang kapitan tungkol dito. Ngunit hindi siya binigyan ng tulong dahil sinabing kailangan muna nila mag-usap ng kanyang ina sa kung bakit niya ito ginawa. Maaari rin kasi daw na ipapasyal lang ang mga kapatid niya o kung ano paman. Nagpumilit si Laimal na tulungan siya pero pinaalis lang siya ng kapitan at nakikigulo na raw ito. Wala nang nagawa si Laimal kundi ang gawin ito mag-isa. Sumakay siya ng tricycle para magpunta sa terminal. Ngunit pagdating niya doon, ni anino ng isa sa mga kapatid niya ay hindi niya nahanap. Luhaan siyang napaupo sa mga upuan, nawawalan ng pag-asa. Matapos ang ilang oras sa pag-aantay at pagbabakasakaling makita ang kanyang mga kapatid, nagpasya siyang umuwi na lamang. Durog na durog ang kanyang puso. Ang mga kapatid niya na lang ang siyang nagsilbing pamilya niya. Pagkabalik niya sa kanila, nagulat siya na makita ang kanyang ina doon. Wala ang kanyang mga kapatid. Nay, anong ginagawa mo rito? Asan si Larry? Tanong niya. Huminga na malalim ang kanyang ina. Naupo ito sa lumang silya bago nagsalita. Mas makabubuti sa kanila kung makaalis din sa kahirapan. Sagot nito. Nagulat si Laimal. Anong ibig mo sabihin? Binaling ng kanyang ina ang tingin sa ibang direksyon. Ibinenta ko sila. Ano? Wala sa sariling nasugod na binata ang kanyang ina at sinampal ito. Baliw ka na ba ng tuluyan, Nay? Kapatid ko mga yun! Mga anak mo sila! Bakit mo nagawa yun? Hindi makapaniwala ang kanyang ina sa ginawa ng anak. Rumespeto ka sa akin! Matuto ka munang rumespeto sa sariling mga anak na iniluwal mo. Asan na bang utak mo, Nay? Bakit ka nagkakaganyan ngayon? Dahil yun lang ang tangi maiambag niyo sa buhay ko. Matuto kayong gumalang sa akin. Malakas na napangisi si Laimal. Gumalang? Napakakapal naman ng mukha mo, Nay. Para hingin niya sa akin gayong nagawa mo silang ibenta ng ganun-ganon na lang. Tama na. Wala kang naibibigay na pera sa akin kaya manahimik ka.
Eh ikaw, anong pakinabang mo bilang isang magulang? Pagbabalik ni Laimal sa kanyang ina, nalalaki na ang mga mata nito pero bumabakat ang ugat sa kanyang leeg at kamay sa tindi ng galit. Hindi nakapagsalita ang kanyang ina. Tumulo ang mga luha ni Laimal. Panandaliang katahimikan ang bumuo sa loob ng bahay. Asan sila? Pagbabasag ni Laimal, kalmado ang kanyang boses, pero halata ang sakit na nararamdaman niya. Saan mo sila binenta? Bakit? Anong gagawin mo? Tanong ng kanyang ina. Sagutin mo ang tanong ko. Nasaan sila? Hindi ko magagawang sagutin ang katanungan mo, anak. Hindi ko basta-basta pwede na lang ibigay ang tungkol sa impormasyon ng kliyente. Sagot ng ina. Kliyente? Hindi makapaniwalang napatingin si Laimal sa kanyang ina. Ano bang tingin mo sa mga kapatid ko? Iniluwal para presyuhan at parang karneng ibebenta na lang na basta-basta? Kailangan ko ng pera, Laimal. Eh di sana naghanap ka ng trabaho. Isa ka nang irresponsable na ina. Bulok ka pa mag-isip. Umalis ka rito. Umalis ka na sabi. Nakabukas ang pinto na yan para umalis ka na. Kalimutan mo may anak ka dito. Tiimbagan siyang tinignan ng kanyang ina bago umalis. Pagkaalis ng pagkaalis ng kanyang ina, bumagsak si Laimal sa sahig at umiyak ng umiyak. Hindi niya alam kung paano ba niya hanapin ang kanyang mga kapatid, pero alam niyang kailangan niya magpakatatag kahit anong mangyari. Kinabukasan, hindi nagsayang ng oras si Laimal at pumunta na sa barangay hall. Ipinaliwanag niya ang nangyari. Pero gaya ng nangyari noon, binalewala siya ulit. Hindi nawalan ng pag-asa si Laimal. Pumunta siya sa presinto. Mabuti na lang talaga at nabigyan siya ng tulong at nangako ang nakausap niyang pulis na hanapin ang mga kapatid niya. Lumipas ang mga araw. Bigo pa rin ang balita tungkol sa kanila. Unti-unting sinanay ni Laimal ang sarili na wala ang kanyang mga kapatid. Tuwing gigising siya na umaga, wala na may mangungulit sa kanyang timplahan niya ng gatas. Hilahin ang kanyang mga paa, halikan ang kanyang pisngi. Tuwing kakain ng umagahan, lahat ay salo-salo sa isang pirasong isda, nabili pero masaya. Sinasabi lagi ni Lancy kung ano ang pwede nilang ma-imagine na ulam para naman maging masarap lalo ang kanilang pagkain. Pagka-uwi niya ng hapon, hihingan agad siya ni Lily ng pasalubong na candy. Pero wala nang ganoon sa ngayon. Nadudurog ang puso ni Laimal sa tuwing nakikita niyang wala na siyang katuwang sa buhay. Pero nandun pa rin ang pag-asang sana ay masilayan niya ulit ang kanyang mga kapatid. Linggo na ang lumipas, pero wala pa ring balita.
Sir, wala pa po ba talaga kayong alam kung saan po ang mga kapatid ko? Tanong niya sa isang pulis pagkapunta niya na presinto. Malungkot ang kanyang boses na may halong pag-aalala. Umiling-iling ang pulis. Pasensya ka na, iho. Pero wala pa talaga eh. Pero ginagawa naman namin lahat para makakuha ng update tungkol sa kanila. Bigla ay may isang pulis na dumating. Kinausap niya ang nakaharap ni Laymal. Pagkatapos ay malungkot siyang hinarap nito. May nakita raw bangkay na tatlong bata sa may Kalye 1. Nagulantang si Laymal. Nanalatay ang takot at pag-aalala sa kanyang isip. Bangkay? Sir, buhay pa po mga kapatid ko. Lumapit ang pulis sa kanya at tinapik siya sa balikat. Hindi pa tayo sigurado. Mas mabuti pang sumama ka na lang din para magkaroon ng kumpirmasyon. May pag-aalinlangan si Laymal. Hindi niya alam kung kakayanin niya bang makita ang kanyang mga kapatid na ganoon ang kalagayan kung sakali mang kumpirmado sila iyon. Maraming kaso o nawawalang bata ngayon, iho. Hindi pa tayo sigurado kaya tatagan mo ang sarili mo. Pagpapalakas loob ng pulis sa kanya, humugot ng malalim na hininga ang binata bago tumango. Pagkapunta nila sa mga bangkay ng mga bata na tagpuan, nadurog ang puso ni Laymal. Nakatakip man ang mga ito ng kumot, pero para bang may pakiramdam siyang kakaiba. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanila at nanginginig ang kamay na binuksan ang mga takip nila. Napaupo siya sa sahig na makumpirmahang hindi nga ito sila Lily. Ngunit hindi mawala-wala ang sakit sa loob-loob niya para sa mga batang iyon. Hindi po sila mga kapatid ko. Ani ni Laymal sa mga pulis. Huminga nang malalim ang isang pulis. Kung ganon, mas pag-igihan pa namin ang paghahanap sa kanila. Umuwi ka na muna sa inyo para magpahinga. Tango lang ang isinagot ni Laymal sa kanya at umalis na. Pagkabukas niya ng pinto, "Kuya!" Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang kanyang mga kapatid. Buhay na buhay sila. Nakangiti ang mga ito nang sugurin siya at niyakap na mahigpit. Napapaluhang napaluhod si Laymal at nagpasalamat sa Diyos. Sabay na niyakap na mahigpit ang kanyang mga kapatid. Hindi siya makapaniwala, sa wakas nga ay nagkita-kita sila ulit. Ano ba nangyari sa inyo? Saan kayo dinala ni Mama? Ayos lang ba kayo? Hindi ba kayo sinaktan? Sunod-sunod na tanong niya. Ako ang siyang nagdala sa kanila. Tumambad ang ama nila nang kalalabas lang ng kwarto. Tumango naman si Lily.
Dinala po kami ni Tatay sa park, Kuya. Tas marami po kaming pinuntahan. Mga magagandang lugar po.
Tapos, basta kuya, binilhan pa kami ni tatay ng napakaraming laruan.
Nangunot ang noo ni Laymal. Gusto man niyang sugurin ang kanyang ama. Alam niyang may paliwanag ito. Anong ibig mo sabihin? Kalmadong paghingi ng klarifikasyon ni Laymal. Nakita kong dala-dala sila ng kanilang ina. Sinundan ko sila hanggang terminal. Doon ko nakita may nakausap siyang kano at sana ay ibebenta sila. Ngunit ipinaglaban ko ang karapatan ko bilang isang ama. Tumayo ako bilang isang tatay sa kanilang tatlo. Ginawa ko ang lahat para lang mabawi ang mga anak ko sa kanya. Mabuti na nga lang at naintindihan din ako ng kano. Anya, hindi naman daw pagbebenta ang pakay ng nanay mo, kundi magandang kinabukasan kapalit ng pagbibigay ng pera sa kanya buwan-buwan. Hindi na ako nanghingi ng todong pagpapaliwanag dahil ang importante sa akin, nabawi ko ang mga anak ko. Nagsimulang tumulo ang mga luha ng kanyang ama. Hindi ko sila agad ibinalik kasi natatakot ako na baka tangayin sila ulit. Kaya dinala ko sila sa lugar kung saan mararamdaman nila ang pagbawi ko bilang ama, Laymal. Naging duwag ako eh. Naging isang duwag ang tatay mo sa pagharap sa responsibilidad at paggawa ng nararapat gawin. Kaya patawarin mo ko, anak. Mabilis siyang naglakad papunta kay Laymal at niyakap niya ito na mahigpit. Hindi naman nakakilos agad si Laymal, pero nang nanalatay sa kanya ang pagpapatawad, doon niya niyakap ang kanyang ama. Lumuha sila pareho ng lubos.
Hindi mo na ba kami iiwan, tatay?
Tanong ni Lily sa kanyang ama. Mas lalo namang nanghina si Laymal sa kanyang narinig. Kahit musmos pa lamang ang kanyang kapatid, naunawaan na nito ang kanilang sitwasyon. Bumitaw siya sa pagyakap kay Laymal at humarap kay Lily. Umiling ang kanyang ama. Tatayo ako bilang isang maresponsable na ama sa inyo magmula ngayon. Pasensyahan niyo na ako ah, kung naging kulang ako. Napangisi si Laymal. Hayaan mo na, tay. Ang importante, buo na tayo. Magmula noon, naging matiwasay pero masaya naman ang pamilya ni Laymal. Iniklaro ng kanyang ama na hindi siya nag-asawa, kundi nagpakalayo-layo pansamantala para sa pansariling kagustuhan. Ngunit hindi niya naman inaasahan sa kanyang pagbabalik ay makikita niya ang mga pangyayaring nagpanumbalik ng kanyang pagtanto bilang isang ama. Ang kanilang ina naman ay naging masaya na rin sa kanyang bagong pamilya. Patuloy man siyang umasa na mapapadalhan siya ng kano. Naging kontento naman siya kahit papaano sa kanyang buhay sa bagong asawa.
Nawala ang galit ni Laymal at sinabi niya sa sariling kailangan pa rin ang kapatawaran para sa kabutihan ng kanilang pamilya. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!